Ayan. Ito yung nakuha namin dito na
Mm.
eh, tulugan sa Sagada mga kawamirok. Ha! Pang V I P.
Ikutin mo hanggang taas.
five hundred din ang per head. <laughs> Ayan, may nakalagay oh.
Hindi, hindi mo na, hindi mo, hindi mo na sabihin na five per head. Kung itong kwarto na ito, dalawang libo natin bayaran.
Ah, uh, balit, balit okay pala itong nakuha
Pwede na
Up and down.
namin. Ayan nakalagay oh.
Up and down.
No smoking.
<laughs> Hindi na talaga yun.
Huwag kayo mag-uwi. five hundred ang multa. Ha. Ayan oh. Ha.
Huwag na gamitin ito.
Mm, yan ang ganda.
Yan gamitin.
Ganda oh.
Para hindi na sila.
Gamitin natin. May mapakinabangan, di ba ilalabhan? Wala silang laban pag wala gamitin.
Hindi kasi baka ito may madumihan.
Ayan, may mga hanger. Ayan, may mga hanger.
Kailangan kumot yan.
Ayan.
Masarap ang kumot.
Mayroon ding electric fan.
Diyan mo yung ano, no? Diyan mo yung permit.
<laughs> May saksakan din. Ayan, ang ganda oh. Ah. Dito pa lang to ah. Wala pa sa taas. Amin din yun. Sa taas.
Tingnan mo sa taas.
Ayan oh. Ayan, mga ano nila, hagdanan oh. Ganda ng hagdanan oh. Oh, diba? Sus. Ayan.
Yung C R malinis.
Ganda ng ano, ganda ng tiles.
Hindi mo sa sirap. Mukhang bago pa to, no?
May laboratory. Oh. May table, may isang upuan at mayroong basurahan. Hmm. Siyempre, yung pangmalakasan namin. Ito yung pangmalakasan, oh. Oh, yan, nakapag, na, nakapagkape ka agad kami dyan. Tibay. Ito yung C R. Dito tayo sa C R. Yan, C R. Meron doong shower. Ewan ko lang kung may heater. Laki, laki ng C R. Linis din. Ayan. Ito nga pala, may second floor mga kawamirok. Akit tayo ah.
Atik yan.
Yan. Puntahan natin ang second floor. Ganda ng kahoy oh. Ang kintab mga kawamirok.
Ang ganda yung ano mo, video mo.
Ayan oh.
Para ano.
Dito kayo mamamangha pag nakita nyo.
Sakto, sabi ko sa'yo. Pagdala ako ng shampoo, sabi niya, ano gagawin yung shampoo? Maligo ka? Wala ka ba maliguan?
Mm, ayan oh. Grabe.
Nakadala.
Ang ganda. Dito pa lang ha.
Ayan, may kasama na May sabon.
Dito pa lang ha. Hindi pa ako umiikot sa taas. Ayan, aakyat na ako.
Toothpaste.
Ayun yung baba. Ayan. Ayan yung baba.
Sabi ko wala kami sabon sa ayan. Panabon.
At ito yung taas.
Sabon akong dala eh.
Ang ganda talaga.
Binuksan ko na ng Bye.
Sulit. Ayan oh. May bintana pa rito pero bawal buksan.
Pala hindi ko binuksan sabi ko.
Ayan. Ito yung taas mga kawamirok.
Mabuli ba?
Ayan oh, ang ganda oh. Oh. Ayan oh, ang ganda oh. Ang kinis ng sahig oh.
Ano ba?
Ganda ng kahoy. Anong kahoy kaya to?
Isugawan yung isa.
Ayan oh. Bali may tatlong bed pa rito.
Ano ito?
Ayan oh. No, tatlong bed pa yan mga kawamirok.
Yung isang tao lang talaga.
Ang ganda.
Hindi yan sa dalawang tao.
Ayan. Tayo sa gitna. So halang mababa yung bubong. Kailangan yuyuko kayo ng konti. Pag six-footer, ah, bangga kayo rito. Ayan oh. Ayan. O, di ba? Ganda. Dito tayo sa taas oh. Maganda rito. May lagayan ng mga gamit. Maluwag.
Ay na, pagba, pagbaba ako lang mag-isa dito. <laughs> Baba, iihi ako, ayoko.
Ayan oh.
Hindi naman.
Maganda oh. O, di ba?
Dahil ginamit na ang kama, pero kama.
Ayan, kama nila.
Ginamit, ginamit sila ang kama.
Hmm.
Kaya
Oo nga, i-charge pa tayo doon.
Oh, ganda. Ayan si Bro Chris, nag-charge na ng kanyang gadget. Ayan.
per head.
Ito yung isa.
Isa tayo Ah.
Ayan. Bale, two K yung binayaran namin dito sa itong kwarto na to, up and down. Kung sumama sana yung Team Lakbay, sus, kahit anim pa. Anim na tao pa, o isa, dalawa.
Hindi na mabayaran.
Dali, dalawahan, di anim. Kung mayroon pang iba, pwede pa dito sa sahig. O yan, pwede na lang dito sa sahig mga kawamero. Kung makinis naman, oh. Ano, pwede kayo sa sahig dyan. Ayan, ganda, oh.
Masyado. Masyado naman tayo maintindihan kung kuripot na ba o ano ba.
Oh. Ang ganda. Diba? Ito okay, sulit. Sulit ang two K mga kawamirok. Baba na tayo. Ang ganda, oh. Pero tagal, tagal muna namin naghanap.
Ay, dapat meron sila yung dispenser sa labas.
Wala kaming nakita. Poly, polybook daw ang mga transient dito.
Tuwa.
Dahil ang daming tao mga kawamirok. Buti ito, may bakante pa isang kwarto. Hmm.
Tingin tayo sa tapos yung pattern.
Ayan si misis ko. Hmm.
Hanapin na lang natin yung malalapit. Ano, hindi na natin kailangan ng ano, ng
Ayan si Bro Chris at si Vida.
Yun lang. Yun lang mga kawamirok. Sa mga hindi nakasama, o, tingnan nyo na lang yung accommodation namin dito sa Sagada. Kung gaano ka komportable ang mga haw. Wamiruk. <laughs>
Oo, sakto dapat tayo, ano?
Malamig na ang panahon.
Kung kasama sila, isang room tayo.
Malamig na ang panahon. Meron pang electric fan. Ayan, oh. Kasi pwede wag walang electric fan. Makatulog. Malamig pa yan. Ayan, oh. Hanggang dito na lang.
Nagmamahal.
Nagmamahal, Wamiruk Moto Ride. Babu!